Pasukan na nga sa Lunes pero hindi pa rin tapos ang pagkukumpuni sa ilang kalsada sa Kamaynilaan. Kaya inaasahang, naku, magkakanda traffic-traffic na naman. Nakatutok live si JP Soriano. JP?
Mel, yan talaga yung inaasahan, magkaka-traffic-traffic na naman. At nga, kagaya nga na nasabi mo, pasukan na sa Lunes, pero sa ating pag-ikot, kaliwat kanan pa rin ang mga kalsadang ginagawa dahilan para mainis na inis ang mga nakausap nating motorista at ilang estudyante sa ating pag-iikot ngayong maghapon sa Metro Manila. Ang kadalasang mabigat na trapiko kapag Biyernes, mas lalo pang sumikip dahil sa hilera ng hukay sa kalsada at mga nakatambak na bato. Kahit mapuspusan daw ang pagtatrabaho ng DPWH-NCR para matapos sa mga sirang kalsada bilang bahagi ng Oplan Balik Eskwela. Ang SH Loyola sa Sampaloc, Maynila, daanan ng estudyanteng papasok sa University Belt, mistulang dinaanan ng giyera. May batong nakakaistorbo sa daloy ng trapiko. Kaya ang ilang college students na madalas dumaan sa bahaging ito, inis na raw.
Pag po gabi, hindi makikita yung ano, so pwedeng merong mahulog, ganyan. And may mga nasisirang tsinelas, syempre ganun. And inconvenient talaga. Kasi hanggang dulo yun eh. Hindi pa natapos-tapos since Feb po ata.
Nakakaabala po at saka parang delikado din po sa ibang residente dito na dumadaan.
Maging ang ilang jeepney driver, nagrereklamo. Ilang buwan na raw nilang tinitiis ang traffic dito.
Dapat maasikaso agad nila yan kasi kukunti nagtatrabaho eh. Lalo na sa Lunes yan, pasukan na, lalo matraffic yan.
Sa Ortigas Extension San Juan, daanan ng mga naghahatid sa mga estudyante ng La Salle Green Hills, Xavier School at Immaculate Conception Academy. Binungkal rin ang kalye, pero mukhang mabubuksan na bago magpasukan. Pero sa Santolan Extension, magsisimula pa lang ang malaking construction. Lahat daw ito bahagi ng concrete reblocking, pag-aayos ng mga drainage at pag-aalis ng mga harang sa mga kalsada. Alam daw ng DPWH na maraming motorista ang nagngingitngit dahil sa perwisyong dulot ng road repairs. At hindi rin tiyak ng ahensya kung matatapos nila lahat ng proyekto bago magpasukan.
Yung previous meeting namin with the MMDA, sabi ko, pagbigyan lang kami hanggang bago mag-open ng klase. So sabi ko, until June 11, gagawa pa kami. Then, hinto na kami.
Simula mamayang alas 10 ng gabi, mayroon pang ibang road repairs sa Manila, Malabon, Las Piñas at Quezon City. Magtatagal hanggang alas 4 ng madaling araw ng Lunes, June 4. Kaya asahan na raw ang pagsikip ng daloy ng trapiko dito at dumaan na lang sa mga alternate routes.
At Mel, isa nga ang Boni Serrano Avenue sa ating kilalagay ngayon sa mga Susunod na road repair at makikita nga natin dito sa ating kinilalagyan ay butas na ang ilang bahagi ng kalsada at nakahanda na nga ayusin o tambakan mamayang alas 11, alas 10 o alas 11 ng gabi. Pero ang problema, Mel, dahil may bagyo, sabi ng DPWH baka itenga muna nila yan at hindi muna nila ituloy, kaya baka mag-cause pa ng traffic yan sa mga susunod na araw at hindi masunod yung June 4. At sa ngayon, sa mga oras na ito ay dito sa magkabilang lane ng Boni Serrano ay maayos pa naman ang lagay ng trapiko at ang daloy ng sasakyan, pero paglabas doon sa may EDSA Santolan ay bahagyang bumabagal na ang takbo ng mga sasakyan. Mel?
Nako, JP, natumbok mo. Inabutan sila hindi lang ng pasukan, kung hindi pati ng tag-ulan. Nako, lakas, hirap talaga niyan. Maraming salamat sa iyo, ha, JP Soriano.